Umarangkada na ang public interview para sa dalawampu't dalawang nominado sa pagka-Chief Justice. Isa sa prominente si Justice Secretary Leila de Lima na natanong tungkol sa mga nakabinbing disbarment case laban sa kanya. Para sa latest sa aksyon sa Korte Suprema, may live report si Fritzy Cabial. Fritzy.
Cheryl, tatlong opisyal ng gobyerno, dalawa mula sa academe at isa ang batikang women's rights lawyers. Yan ang mga sumalang kanina sa unang araw ng public interview ng Judicial and Bar Council. Simula yan kaninang umaga. Bawat isa sa kanila, kinilatis isa-isa ang kakayahan sa batas at pinasagot sa mga isyong ibinabato laban sa kanila.
Buena manong sumabak sa pagkilatis ng J B C si P C G G Chairman Andres Bautista, maituturing na isa sa pinakabatang nominee sa edad na kwarenta y otso.
Yeah, I think it's better. Also, may I be, in view of the presentation, or perhaps using law school language, being the first to be called for the P C G G was in
Di pa man nauupo sa pwesto, ginarantiya na niya na hanggang pitong taon lang ang bubunuin niya. Karamihan sa mga miyembro ng J B C panel, tinanong si Bautista tungkol sa maaari niyang gawin sa umano'y demoralisasyon sa S C dulot ng nagdaang impeachment trial.
The, the impeachment that happened was not to me just an impeachment of a person, but the impeachment of the entire judicial system.
Sa kabila naman ng dinadalang problema sa kalusugan ng kanyang ama, dumalo pa rin si Justice Secretary Leila de Lima sa public interview. Pero tila naging multo sa nominasyon ni de Lima ang mga disbarment case niya.
At, at this point, those cases now pending with the I B P have not yet ripened into regular administrative cases.
Kung hindi yung regular, may discretion yung uh, J B C whether i-disqualify or hindi.
Nagisa rin siya ni S C Justice at Acting J B C Chairman Diosdado Peralta sa pagsuway niya sa inisyong T R O ng Korte Suprema kaugnay ng pagbiyahe noon sa abroad ni dating Pangulong Arroyo. Isa si Peralta sa mga bumoto noon pabor sa T R O.
Are we not supposed to follow the order and then file the necessary motion to lift the issue of T R O before the court and state your grounds why a T R O should not have been issued?
The regular and ordinary course of action is to do just that.
Yeah.
Oftentimes, that is the situation.
Kinahapunan, si De La Salle University Law Dean Manuel Diokno na ang sumalang. Pinunto ni Diokno ang kahalagahan ng pagpapanumbalik ng tiwala ng publiko sa hudikatura. Kaya naman prioridad daw niya ang transparency, accountability at ang no flip-flopping decision.
I would like to see a more transparent judiciary, both in respect to the S A L N rules as well as in respect to its use of funds.
Pinakamaiksing interview naman ang kay Professor Soledad Cagampang de Castro. Di na raw niya kailangang gisahin dahil may desisyon na raw ang ilang miyembro ng panel sa kanya.
Cheryl, pinakadalawang huling uh, sumalang kanina sa J B C interview ay itong si Solicitor General Francis Jardeleza at ang human rights lawyer na si Katrina Legarda. Doon kay Jardeleza, na-highlight yung kanyang sinabi na para mapatunayan ang kanyang independence ay handa siyang mag-inhibit sa mga kasong may kinalaman ng San Miguel Corporation. Kung inyong matatandaan, minsan kasing nag-abogado itong si Jardeleza dyan sa Giant Corporation na yan. Kay Katrina Legarda naman, ang mga tanong na naitanong sa kanya kanina ay may kinalaman sa mga human rights o sa rights ng uh, kababaihan at ng mga bata. At doon nga lumabas ang kanyang pagtutol sa, sa same-sex marriage. Samantala, kung mapapansin nyo kanina, pitong J B C member lang yung nakaupo at uh, isa dyan si Congressman Niel Tupas. Yan ay alinsunod sa ipinalabas sa desisyon ng S C kung saan isa lang ang uh, magiging representative from the Congress. Pero kanina ay naghain na ng kanilang motion for reconsideration itong Congress. Samantala bukas, uh, Cheryl, magiging pareho pa rin ang sistema. Ang uh, ilan sa mga prominenteng uh, uupo tomorrow for the interview ay itong sina Justice Roberto Abad at Justice Arturo Brion. Cheryl?
Maraming salamat, Fritzy Cabial, nag-uulat live mula sa Korte Suprema.